Juan Ponce Enrile and Gigi Reyes and Janet Lim Napoles were acquitted of fifteen counts of graft related to the P D A F scam.
Nagsalita na ang korte. So, igalang natin. <laughs> Igalang po natin kung anong desisyon ng korte.
Pero hindi ho ba ito nakaka-create ng doubt sa, sa isip ng sambayanan na bakit walang napaparusahan?
Yun nga po ang nais nating ipahiwatig sa taong bayan. Ang Pangulo, ang gusto niya kapag nagsampa ng kaso, hindi mabilisan. Dapat kompleto ang ebidensya. Dahil pagka nagkataon, konti lang mong pagpaka- pagkakamali, especially criminal case ito. Any doubt, at kapag hindi po naakusahan o nag, na, nagkaroon ng judgment beyond reasonable doubt, talaga pong magkakaroon ng acquittal. <laughs> Sige.
How do you convince the public that the palace is not actually just giving a slap on the wrist or parang a light reaction to this, given that Juan Ponce Enrile is a sitting official in the Marcos administration?
Paano po tayo makakapagbigay ng anumang impluwensya sa korte? Korte po yan. Uh, may separation of powers at kailangan po natin igalang kasi pag hindi po natin ginalang ang mga desisyon ng korte, magiging chaotic uh, country po tayo. So mahirap po yun. Dapat natin pagtiwalaan ang ating justice system.